Samantala, wala sa roll of attorneys ng Integrated Bar of the Philippines ang tumatayong abogado ng itinawalag na miyembro ng Iglesia Ni Cristo na si Jose Norlito Fruto. Ang uh, nagpapakilala ng abogado ni na Fruto na si Joaquin Misa Junior ay sasampahan sana ngayong araw ng disbarment complaint sa Korte Suprema ni Attorney Roderick Manzano. Pero ayon kay Manzano, nang beripikahin na nila sa Office of Bar Confidant ang pangalan ni Misa ay hindi tumugma ang license number nito sa pangalan ng abogado na nasa roll attorneys. Bukod dito, ang pangalan ni Joaquin L. Misa Junior ay wala rin sa database ng I B P ng mga nakapasang abogado. Si Joaquin Misa Junior ang abogado ni Fruto sa kasong rape sa Pasay Regional Trial Court. Dahil dito, beberipikahin muli ang pangalan ni Misa sa records para madetermina kung lisensyadong abogado talaga ito. Ang basehan sana ng disbarment case laban kay Misa ay ang paninira nito sa sanggunian ng Iglesia Ni Cristo na inihain nitong uh, pleading sa rape case ng kanyang kliyente kahit hindi naman partido ang I N C sa nasabing kaso.